Pagpapa-ospital, gamot para sa tinamaan ng leptospirosis at tetanus, pinapasagot sa PhilHealth. Pinapasagot ng ilang kongresista sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang pagpapa-ospital at mga gamot para sa mga biktima ng kalamidad na tinamaan ng leptospirosis at tetanus. Ang panukalang ito ay isinusulong sa Kamara ni Congressman Erwin Tulfo ng A C T C I S para sa mga maaapektuhan ng mga naturang sakit dahil sa pagbaha sa kanilang lugar. Sinabi ng kongresista, malaking ginhawa ito sa mga pasyente lalo pat kung biktima sila ng bagyo, baha at sunog. Batid ni Tulfo na tila nakakaligtaan na ng pamahalaan ang pagpapagamot ng libre sa mga biktima o residente na tinamaan ng sakit sa paghupa ng kalamidad. Karamihan pa naman kasi sa mga ito ay nawawalan o nasisiraan ng tirahan at problemado maging sa pambili ng kanilang mga pagkain kaya kinakailangan lamang na matulungan sila ng pamahalaan. Samantala, sagot naman din ng PhilHealth ang hanggang ten thousand pesos para sa mga pasyenteng mao-ospital sanhi ng dengue, mayroon man o walang warning signs at sixteen thousand pesos para sa severe dengue, habang eleven thousand pesos naman ang benepisyo para sa leptospirosis. Kaugnay nito, hinimok din ng ahensya ang publiko na gawin ang kaukulang pag-iingat para makaiwas sa dengue at leptospirosis. Agad magpatingin sa doktor dahil delikado po ang mga sakit na ito.